Good morning everyone! Papakita ko naman sa inyo kung paano nag-i-effect sa loob ng ating katawan ang pag-take natin ng 24 Alkaline C. So, pansinin niyo itong baso, di ba clear? Itong baso na ito is ire-represent ko lang siya na body natin kasi ang katawan natin 70% of water. So, nung bata tayo, ganito kalinis yung ating katawan. Punong-puno pa tayo ng glutathione sa loob ng ating katawan. Sobrang linis pa ng ating katawan. Pero habang lumalaki tayo, kumakain na tayo ng iba't ibang klase ng pagkain. Yung mga sobrang pagkain na hindi dapat natin kinakain. Yun yung nagiging cause kung bakit kapag matanda na tayo, nagkakaroon na tayo ng iba't ibang klase ng sakit. So, meron din ako ditong betadine. Take note po, hindi po iniinom ang betadine ha. Ang povidone iodine po is for external use only. Ito po is ire-represent ko lang siya ng free radical ng ating katawan. Ano po ba ang free radical? Ang free radical po ng ating katawan, ito po yung mga toxins, yung mga dumi ng ating katawan na nakukuha natin sa paligid at yung mga nakakain natin na naiipon sa loob ng ating katawan habang lumalaki tayo. Actually, sa environment po natin, nakukuha din po natin ang free radical sa mga usok na nalalanghap natin. So, ito nga po, ito yung nagre-represent ng ating body. Ito yung free radical na pumapasok sa loob ng ating katawan na nagiging dahilan ng ating pagkakasakit. Kaya pansinin nyo kapag matanda na tayo, kapag naipon kasi siya sa loob ng katawan, parang nag-overflow na. So doon na maglalabasan yung iba't ibang klase ng sakit na hindi natin nararamdaman as we grow older kasi hindi pa siya nagbi-build up sa loob ng katawan. Pero once na nag-build up siya, doon na siya talaga lalabas. Andiyan pagising natin, sobrang sakit na ng ating mga katawan, andyan na yung mga sugar natin, sobrang taas na. Saan ito nanggagaling? Sa mga kinakain nating pagkain. Tulad ng too much rice. Alam nyo ba ang too much rice is hindi talaga siya maganda. Kasi ang rice, kapag pumasok na siya sa katawan natin, is sugar na siya na pumapasok na siya sa dugo natin na yun yung tinatawag natin na glucose. Yun, sumasanib na siya sa dugo natin. So, Lumalapot na siya kasi nga sugar, hindi na siya maka-flow sa utak natin. So kaya nagkukulang yung blood circulation natin. So yung usok na nararamdaman natin, free radical din po yun once na lumabas tayo sa paligid, di ba yung pollution. Yung mga nag-smoke po, sobrang taas ng free radicals po nun. Sasabihin mo po, hindi ka nag-smoke, but yung katabi mo is nag-smoke, mas matindi po yung effect sa atin kasi sila binubuga nila, tayo naman sinisinghot natin. So napapasok siya sa loob ng ating katawan. And dun po sa mga nagmi-maintenance na gamot, yung pong lahat ng synthetic na gamot po is lahat po yun is may chemical na nakakapag-contribute para maging weak yung ating mga organ, especially our liver and kidney. And yung stress, number one po ang stress na free radical sa ating katawan kasi na yung buong organ natin is talagang nadadamage niya. Ano pa po ang pinanggagalingan ng mga free radicals? Yung mga preservative foods na napakarami po bago po mabuo ang mga preservative food, napakarami po ng mga chemical na nalalagay dyan na hindi po siya tatagal kung wala siyang lalagay ng chemical doon. So doon po nanggagaling lahat ng dumi ng ating katawan. So ano po ang gagawin ng 24 Alkaline C sa ating katawan? So ganito po ang mangyayari. Ang ating pong 24 Alkaline C is antioxidant. Ibig sabihin ng antioxidant, nakakatulong siya na tanggalin lahat ng mga toxin sa loob ng ating katawan. So, ang ating pong 24 Alkaline C is natatanggal siya sa capsule. Ayan, natatanggal. At kapag tinake po natin siya, so ito po ang mangyayari sa loob ng ating katawan. So, yan po. So, yan po ang mangyayari sa loob ng ating katawan. Kalahati lang po yung nilagay ko ha, konti lang. What more kung isa pa? Okay, so ganito po ang mangyayari sa loob ng ating katawan. Magki-clear po siya. Pero, ito pong basong ito is nandito pa rin yung amoy ng Betadine kasi nga, ito is representation lang ng ating katawan. Good news po, tayong mga tao is may mga butas na pwedeng ilabas yung mga toxin sa loob ng katawan. Kaya po, once na mag-take tayo ng 24 Alkaline C, iihi tayo ng iihi kasi yun yung way niya para ilabas yung mga toxins na naipon sa loob ng katawan. Andun din yung magre-regular bowel movement tayo. At soon sa mga hindi po nagpapawis before, magpapawis ka po ng magpapawis. Kasi yun yung way niya para ilabas yung mga toxin sa loob ng ating katawan. And yung magugulat ka po, Nag-take ka ng 24 Alkaline C, bigla kang inubo at sinipon. Yun din yung way niya para ilabas yung mga naipon na plema sa loob ng ating baga. So yun po ang nagagawa ng 24 Alkaline C sa loob ng ating katawan. Kasi ninyo, ay wait, there's more. Since umiinom ka ng 24 Alkaline C, sa tingin nyo po, hindi na kayo kakain ng mga too much food at yung mga bawal ng pagkain or hindi na kayo lalabas ng bahay. Di ba lalabas pa rin kayo? So magkakaroon ulit kayo ng mga free radicals, yung mga dumi na pumapasok sa loob ng katawan. So ano pong mangyayari sa loob ng katawan? So papasukan na naman po ng free radicals, ng toxins. So ano pong mangyayari sa loob ng katawan? Malinis pa rin po siya. Pero since nilalabas nga po natin yung mga toxins, so malalabas na rin natin siya. So dapat po continuously nagtitake tayo ng 24 Alkaline C para mapangalagaan yung loob ng ating katawan. So that's all for today. Thank you.